Eto, eto mga nandito, eto yung uh, sizzling plate natin, basically. Malaki siya, yes, pero kung gusto yung maliit, bahala kayo, di ba? Wala namang problema dyan. Bago ko pala papatuloy, tingnan niyo yung manok natin. Ang ganda ng coating. Maganda, hilaw pa siya, pero maganda yung coating niya. Sa ano yan? Dalawang bagay yan. Una, yung technically, yung, yung breading technique natin, kaya kahit walang itlog, maganda yung resulta, di ba? Tsaka yung ano, maganda talaga resulta sa deep fryer. Okay din naman ang kawali, pero iba talaga sa deep fryer, pare. Kasi mailalagay mo siya dyan nang hindi masyadong nagagalaw. So, anong nangyari? Na, naluluto mo na yung harina bago mo siya mag hindi siya kumakalas. Alam mo yun? Sige, sisig tayo, pare. Meron na ako nakaprepare dito ng ano, liempo. Pwede rin namang maskara. Depende na yan eh. Depende na sa inyo. Originally, alam ko ang ginagamit talaga ay maskara. Pero kung gusto niyo liempo, okay lang din naman. Pero kapag nag-liempo kayo, huwag masyadong malambot yung pagkakaluto nyo. Ang uh, mukha kasi ng baboy, may cartilage siya, so may texture na agad siya. Liempo kasi kapag niluto mo siya ng malambot na malambot, wala na, nadudurog lang yan eh. So huwag masyadong malambot. Saglit na kulo lang. Lagyan natin yan dyan. Pinachop ko na doon kasi kapag nag-chop ako dito, baka maghingian kayo eh. Alam mo yun. Sibuyas, syempre. Gano'ng karaming sibuyas yung gusto, bahala na kayo. Pero wag naman ano pre, wag naman sobrang, sobrang, paano ko ba sasabihin to? Sobrang dami sibuyas na parang ang serve na sa'yo eh, sisig sibuyas.
Malaglag ka.
Ayaw natin nun, di ba? Ayaw natin nun, no? Tapos eto, patay ng manok na ginisa, tapos dinurog lang.
Ba't kasi dyan?
Dinurog lang, di ba? Wala namang problema dyan.
Ito, mami. Oh.
Ganyan dyan. Tapos, kalamansi.
Ito, mami.
Maraming kalamansi. Ako, gusto ko sa sisig, maraming maraming kalamansi. Chili verde. Lagyan ko pa?
Ito na, mami.
Hindi, wag na, sabi. Kung gusto niyo lang, kung gusto niyo lang, ako paminsan-minsan gusto ko to ah. Hilaw na bawang, konti lang, konti lang, para may konting, konting kagat lang. Kasi ito, kaya maingay sa kahit kan kanino ah. Konti asukal. Kaya maingay ah, wala magpo-post sa Facebook na ito ah. Paminta. Alam mo, sisig talaga ito sa mga paborito ko niluluto yan. Kasi ano eh, dali lang, hahalu-haluin mo lang. Well, technically, matrabaho yung ano, matrabaho yung pag pero yung pagchachap lang naman. Ay, ba marunong ba kayo magluto ng sisig? Marunong ako magsisig? Uwe, ikaw na dito. Halika dito, halika dito. Oh, magguantes ka, gloves ka. Ano, ano pangalan mo?
Alisa po.
Alisa, okay. Kailan ka natuto magsisig?
Uh,
Kahapon lang? Kung ka na. <laughs>
hindi, ano, lately lang kasi yung girlfriend ko, mahilig siya sa sisig.
Yeah! Nasaan girlfriend mo? Yeah! Hello po, hello po. Masarap ba magsisig? Yan. Yabang mo ah. Update lang sa manok natin. Update lang sa manok natin, oh. Diba? Maganda talaga kapag nasa deep fryer. Maganda talaga. So, ito yung ano, two liters. Ikaw ang magtitimpla nito, ha? Ikaw ang magtitimpla niyan. Actually, kailangan ko talaga ng tulong dito kasi minsan kapag ikaw yung naghahalo, ang hirap ng magdagdag. Ikaw talaga yung mahirapan, di ba? Lagyan natin na siyempre, Knorr liquid seasoning. Yan, Itong uh, Knorr liquid seasoning na yan, para sa akin, ano talaga yan eh? Parang napaka-iconic ng, ng amoy, ng lasa, lalo kapag tumama na sa sizzling plate yan, napakabango, napakasarap. Tsaka etong pack na to, kaya niyang gumawa ng seventy-four servings ng sisig. Sulit na sulit talaga. And kaya niya rin mag-marinate. Kunyari, pwede niyo rin gamitin to as marination eh. Tulad actually dati nung nasa restaurant ako, honey fried chicken namin, ang marination nun ay Knorr liquid seasoning talaga. Knorr liquid seasoning tsaka paminta lang. Ewan ko, naalala ko ba yun? Binatikman mo dati yun, di ba? Kaya niya mag-marinate up to seventeen kilos ng karne, pare. So, sulit na sulit siya. Ba natin, ha? Konti pa. Ang sarap, pare. Ang sarap. Mamaya ka sa akin. Konti pa. So, maasim na maasim talaga. Eh. Parang ako. Ang lakas ng tawa! Test yun! Test yun. Sino, sino yung mga tumawa dyan?
Sarap ng tambayan mo ah.
Ito, ito. Par, lakas ng tawa ko, par, ah. Simputan tayo mamaya, par. Lahat na natin. Dapat di ba?